Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo ko ng lulutuin kong baon para sa araw na ito. Giniling na naman ito, pero may iba na naman akong inilagay. <laughs> Eto ba kasi ang para sa akin ang madali lang lutuin. O ayan, di ba? Sa una, hindi naman ako naglagay ng ganitong bagong ilalagay ko ngayon. Hindi na to bago sa ating paningin at sa pandinig. Pero makakatulong ito para mabigyan kayo ng ideya kung ano naman ang lulutuin nyo ngayong araw o sa mga susunod na araw. So ayan, gisa-gisa muna tayo ng sibuyas, ng bawang, and then ilagay na natin ang ating karne. And then lutuin natin ito hanggang sa mag-golden brown. At saka natin timplahan ng mga ilalagay nating panimpla. Walang bago sa aking mga panimpla. <laughs> Paulit-ulit. Pero sabi ko nga, makakatulong din ito para magkaroon kayo ng ideya kung ano ang mga lulutuin ninyo sa mga susunod na araw. Lalong-lalo na yung mga nahihirapan na dyan. <laughs> Pare-pareho lang tayong nahihirapan. <laughs> Huwag ka. <laughs> So ayan, naglagay ako dito ng tidbits, pineapple tidbits, and then naglagay ulit ako ng hotdog. Konti lang yan, 2 piraso lang yung hotdog na yan, and then hiniwa ko na parang panglagay sa spaghetti. <laughs> Halo-halo lang, halo-halo lang. And then, instead na green peas, naglagay pala ako dito ng garbanzos para maiba naman. Hindi ko siya inilagay doon sa ala menudo style ko na niluto nung nakaraang araw. Para mailagay ko dito sa susunod na lulutuin ko. O, diba? <laughs> Patabaan na lang ng utak pag nasa kusina ka. So, ayan, dagdag-dagdag ng mga ingredients para lalong sumarap. At eto, imbes na malunggay ang inilagay ko para dagdag bango at dagdag lasa, naglagay ako ng kinchay. <laughs> Napakabango na naman ang aking niluluto dahil sa kinchay. Gagawin ko sana itong lumpia Shanghai pero sabi ko nga, eto na muna at may 1 kilo pa naman ako ditong pork giniling. So gagawin ko na lang lumpia Shanghai. <laughs> So ayan, halo-halo lang, halo-halo lang hanggang sa maluto ulit. Kakaiba na naman ang lasa nito kasi nga may pineapple tidbits. Hindi ko pala tinatanggal ang sabaw ng pineapple tidbits natin or kapag ka gumagamit ako ng pineapple chunks at pineapple tidbits para dagdag lasa pa. Pero yung mga sabaw ng garbanzos, ng mushroom, tinatanggal ko yon syempre. Pero may nakita ko ang iba, inihahalo na rin lang yon dagdag sabaw sa kanilang niluluto. So ako naman hindi na. That's all for today. See you next time. God bless. Love you all. Bye!